Okay na naman tayong bisita. Ayan, si, ano, si Sakuragi. At uh, yung kanyang click ay uh, may problema. Hindi mo alam kung ano yung problema nito. Okay, paandarin natin. Ayan, oh. Yan yung tunog ng ano, makina niya. Ilang araw mo nang tinetest to?
Kailan ba yung pre? Pupunta ko, linggo.
Linggo. Tapos,
Ngayon lang, napag-isipan.
isang linggo lang, isang, isang linggo mo na pag-isipan. Nako. Okay, dito mga sir, bago kayo bumili ng pisa, napaka-importante natin, dino-double check nyo muna yung uh, ingay or yung motor. Unang-unang gagawin natin, tatanggalin muna natin yung kanyang upuan. At uh, isusunod natin gagawin, check natin yung ano, yung tensioner. After natin sa tensioner, yung sa rocker arm. Yan lang po yung i-check natin dyan. Wala nang iba. Kasi yung tunog niya, yan, parang may kalansing. At uh, pagka ano, nasa side ka naman nito, sa likod ka, pag pinakinggan mo siya dito, mas malakas yung uh, ingay. Parang gano'n, natunog. Yan. Kapag uh, dito ka naman, medyo mahina siya rito. Kaya ito yung pupuntirihin natin. Yung tensioner muna. Tapos punta tayo ng ano, ng uh, rocker arm. Okay, hindi natin patagalin pa para hindi uminit yung makina. Tanggalin na natin yung upuan para ma-check natin kung ano yung uh, problema nito. Ah, tanggalin natin yung upuan at uh, yung may-ari mga sir, kinakabahan na. Dahil uh, tusgas daw ng malala yung sa ingay ng kanyang uh, motor. Nako, palit tayo ng sigunyal nito. No. Anak ko, delikado ka, sigunyal to. Gastos ka naman malala nito. Tanggalan natin yung upuan, tapos sunod naman natin tatanggalin yung ano, yung cover sa unahan ng upuan. Okay, tanggalan natin. Isusunod naman natin gagawin ay uh, ito, tanggalin natin yung tornilyo na yan. Yan, yan mo yung tatanggalin natin. Yan, tanggalin natin to. Dito muna tayo unang mag-check mga sir para malaman natin kung alin uli yung ating isusunod na i-check. Basta pagka ganong mga tunog ng motor ninyo mga sir, Maaaring ito or yung uh, rocker arm natin. Same ang uh, tunog niyan kapag ka nagkaroon siya ng uh, ganyang tunog. At uh, mapapansin nyo na kaagad doon kung mga ganyang tunugan, tensioner o rocker arm. Hindi ko na tinanggal to kasi papaandarin natin yung unit at uh, papasakan natin ng uh, medyo manipis na flat screw doon sa butas. Kaya tinanggal natin yung uh, tornilyo, yung cover. Eto, gagamit na tayo ng uh, flat screw na manipis, yung saktong-sakto. At uh, ngayon, papaandarin natin, magbabase tayo dyan sa pag-ikot ko ng uh, flat screw na manipis. Okay, ayan. Hihigpitan ko to pagka uh, hindi nagbabago yung tunog. Ayan. Matigas pa naman yung kanyang tensioner mga sir, lumalaban pa naman kapag ano. Ayan. Ayan, masikip na yan pagka mga ganyan, parang may, may umuugong. Ibig sabihin, goods yung ating uh, tensioner. Kaya wala dito yung problema. Yung susunod natin pupuntiryahin, tatanggalin natin tong cover. Nasa rocker arm ang uh, atin namang gagawin. Or isusunod natin gagawin. Or i-check. Okay, patayin natin. Ito na mga sir, nabaklas na natin yung uh, cylinder head cover. Yan, kita na natin yung rocker arm. At uh, itatap din muna natin. Punta muna tayo doon sa kabila. Dahil doon tayo magpapaikot doon sa may uh, crankshaft. Paikutin natin doon. Tapos, kukuha tayo ng top dead dito. Sige pa. Sige pa. Sige. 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 Sige, bilisan mo. Sige, sige pa. Sige pa. Paikutin mo. Sige pa. Sa pang-ikot yan eh. Sige.
one thousand.
Sige pa, sige pa. Kunti-kunti na lang. Hop. Yan. Dito mga sir, tayo kukuha ng uh, top dead. Yan o, yung may kuntil yan. Tapat nyo lang dito. Yan, dyan kayo kumuha ng ano, ng uh, timing. Eh, check muna natin to. Ito, masikip naman yung ating tensioner kasi dito, dito naman, makikita nyo naman kagad dito. Maluwag dapat yan kung may problema sa ating tensioner. At uh, check na natin tong kanyang uh, rocker arm.
Ayan. Ang uh, nakita kong may problema mga sir, yung kanyang uh, rocker arm na exhaust. Kapag mag-check naman kayo ng rocker arm na defective, ididiin nyo tong roller na yan. Eh, di, isang, idiin mo nga yung kamay mo. Yan, idiin mo yan. Yung sa roller lang, huwag mo ididiin tong rocker arm. Hindi, hindi, ganito lang, ganito, ganito mo lang, ganito mo lang. Yan, yan. Yung sa kuko. Malapad yung kuko mo eh. Yan. Tapos pakita natin sa ating viewers. Ayan ah. Ayan. Naka-steady na yung rocker arm, ay yung ano ah, yung roller. Pero yung uh, rocker arm, pagka inulog ko siya ng up and down, may play pa rin. Galawin mo yung sa baba. Sana yung ating kuan. Yan, i-steady ko to ah, itulak ko tong roller. Tapos galawin mo yung ano, up and down mo. Ayan. Ayan, naiiwan yung roller pero gumagalaw pa rin yung rocker arm. Kaya yung nagpapaingay mga sir dito sa motor ni partner ay uh, yung rocker arm na exhaust masyadong maluwag dahil nasira na yung rocker arm niya, yung sa roller. Kaya ibig sabihin, ang gagawin lang natin dyan, or yung papalitan lang natin dyan, yung mismong rocker arm lang. Yung intake naman, hindi ko naman siya nakikitaan ng problema. Yan, okay naman, goods na goods pa yan. Kasi ang uh, isa nito mga sir, nagkakahalaga ng limandaan yata ito. Depende sa store yung pagbibilan natin. Tapos hahanapan natin si tropa na pwede natin ilagay dyan.
Pero pagka lumampas ka ng ng junction,
Ayan, tatanggalin natin yung rocker arm mga sir. Dito mga sir, ang uh, technique na gagawin natin dyan.
ang ginagawa ko kuya,
Unang-una yung gagawin dyan, itatap nyo muna
kaso may problema
at uh, tanggalin nyo to.
dapat kasi pumunta kaya balik-balik na naman.
Yan, allen wrench na yun nandyan na parang loose thread na rin.
Bagsak mo, kain ka.
Nung nakaraan, ang ganda ng biyahe ko doon. Dulo-dulo ko nung ng Paranaque.
Tatanggalin natin yan.
Bababa ako ng dulo ng Paranaque, malapit sa Bacoor.
Okay, loose thread na. At uh, sisinsilin natin para lumuwag kasi loose thread na yung kanyang uh, tornilyo. Itong tornilyo na yan, galing yan dito. Uh, pinagbaliktad na lang kasi loose thread dito. Itong tornilyo na to, ito yung pinakamahirap tanggalin pag dito yung nakalagay. Kaya pinagpalit na lang nila. At least dito, nasa ibabaw lang naman to, kaya nating sinsilin para lumuwag. Ito, to, tatanggalin nyo lang to. After nyo matanggal to, tusukin nyo dito sa ilalim. Tusukin nyo yan, palabas doon. Para matanggal nyo yung rocker arm. Ayan mga sir, napaluwag ko na yung nut. At uh, tinuktukan ko siya ng ano, ng flat screw para matanggal ko. Kasi kung di ko gagawin yun, di ko matatanggal. Dahil loose thread na.
At uh, yan pa yung gagamitin natin. Kasi wala akong extra ngayon na pamalit yan. At least nasa bungad naman na yan. Madali ng ano, uh, tanggalin. Kunin mo yung ano, yung pimakawat, yung nagpa-L. Yan, dito, tusukin nyo dito. Tapos meron kayong mga ganito sana na, na nagpa-L. Ipantutusok nyo ng ganun para lumabas. Ayan, tusukin natin para lumabas. Lumabas na.
Kita.
Yan. Pagka naitulak nyo na, nailabas nyo na, dito nyo makikita. Ayan. Tapos, hawakan mo yung rocker arm. Malalaglag. Okay, tagal mo na. Yan, ito yung rocker arm natin mga sir. Mapapansin nyo yung roller ng ating rocker arm.
Hmm, so.
Yan. Ang laki niya mga sir. Kaya ganoon na lang uh, kaingay.
Ito, ano, ano. Ito ba yun?
Hmm, laki.
Ito yung kumakalog.
Tapos maingay. Kaya ang gagawin natin, meron akong extra nito eh. Na, uh, pero uh, kung ang sira, exhaust, dapat exhaust din.
Yung isa,
Kasi magkaiba kasi yung sa intake saka sa exhaust. Pinagkaiba nila itong kontil na to. Yan, yun yung pinagkaiba nila. Tapos ito nga ilalagay natin. Yan, na walang problema. Yan.
opo.
Walang play.
Parang
Yan. Tapos, uh, bago natin ilagay ito, ilagay nyo muna yung ano, yung adjustan, yung tornilyo. Tanggalin mo yan. Ayan, kasi sabay dapat yan kapag nilalagay natin tong rocker arm. Kasi pabaliktad, pag ganun, pailalim. Hindi siya tulad ng mga sinaunang motor, ng mga wave. Kahit na iuhuli mo yan, walang problema kasi nasa ibabaw yung pasukan. Itong si click, pailalim ang pasok. Yan, ito na yung luma natin mga sir. Yan, maingay. Ito na yung tinanggalan natin or pinagtanggalan. Uh, defective yung roller. At uh, yun, kinuha lang natin yung nandito, yung adjustan. Nilipat natin sa kabila. Uh, tapos ito, ilalagay na natin. Itaas mo, itaas mo. Itaas mo, itaas, itaas mo. Itaas mo, itaas. Okay, lagay na natin. Mamaya na tayo mag-adjust. At uh, dapat saktong-sakto yung tornilyo natin dito sa butas.
Yan. Kaya dapat i-check nyo pa rin yan. Na dapat masakto yan sa butas. Yan. Ito pa rin yung gagamitin natin mga sir kasi wala tayong ibang tornilyo. At uh, ipitan natin uli or tuktukan natin uli yan para hindi lumuwag sa katagalan. Baka kasi sa katagalan kasi mga sir na hindi mapalitan, ito pa yung magiging dahilan sa pagsira ng makina. Kaya napaka-importante na kapag ganito, no choice, binabalik pa rin natin, ipitan natin mabuti uli. Okay, ayan, naigpitan ko na uli. At uh, ginamitan ko siya ng vice grip para maigpitan ko siya kasi no choice na talaga. Hindi na natin maigpitan ng allen release na four. Kapag uh, ano naman, uh, magpapalit kayo, kahit sa mga bolts and nuts na bilihan, tanggalin nyo lang to, i-vice grip nyo uli para matanggal. Ngayon kasi ginawa natin, binalik pa natin uli ngayon yan, dahil uh, wala pa tayong uh, pamalit. At uh, gabi kasi ngayon. Kaya hindi natin yan maharap, maibilihan or mapagbilihan tayo, wala tayong mapagbilihan. Buti nga lang, meron pa ako isang rocker arm, ayan. Kaya yung ating nilagay. Yan, susukatan na natin ng twenty-four, zero point zero two four millimeters yung ating isusukat dito mga sir. Kasi yun talaga yung standard ni Honda Click. Ito na mga sir, na anuhan ko na siya. Nasukatan ko na ng feeler gauge. At ayan, okay na okay na siya. Ibabalik na natin yung cover. Balik na natin yung dito. Tapos pandre natin. Ito na yung ating pinagpalitan. Okay. Ito na mga sir, naibalik ko na yung cover. Takip doon. At ngayon gagawin natin, testing naman natin paandarin kung uh, malagitik pa rin. Okay, ayan mga sir, oh. Ayan, tumahimik na yung andar ng makina. Or yung kalansing na wala na. Ayan, tahimik at tahimik na. Uy, namatay. Ayan, nawala na siya. Kaya, ganun lang gawin yung mga sir. Kapag uh, medyo ganun yung tunog ng motor ninyo, dalawa nyo, dalawa yung muna yung i-check nyo, tensioner or yung ano natin, rocker arm. Pero itap din nyo muna after nyo sa tensioner. Yan, tahimik na tahimik na. At uh, mukhang masaya na yung ating kabutihing customer. Ayan.
Naiiyak pa. Ayan, okay na. Ganun lang mga sir, gawin ninyo sa ingay na kaparehas nito sa ginawa natin sa motor ninyo, sa motor na to, sa motor ninyo, pwede ninyong ano, uh, gayahin or i-apply sa motor ninyo para ma-troubleshoot nyo kung ano yung problema. Parang uh, ganito, yan, nagpalit tayo. Basic lang po kung magpalit. Kaysa dadalhin nyo po sa mekaniko, eh kung kaya nyo naman gawin, makakatipid kayo. Basta tama lang yung ano, yung pagkagawa ninyo, saktong higpit, huwag masyadong sobrang higpit, baka mabali. Yung saktong-sakto lang. Ngayon, kung sakaling takot kayo, ayun, pwede nyo akong puntahan or sa ibang shop, pakita nyo lang itong ano, video ganun, para at least alam nila yung kagad yung gagawin din nila. At uh, ma-share din natin yung ating video mga sir. Yan. Dahil dito, ayan. Okay, dito na natapos yung ating video sa motor na ito mga sir. Uh, like and follow and share na rin, na rin mga sir. Ha? Okay, salamat. Ayan, makakauwi ka na. Okay, ingat ka sa pag-uwi mo. Okay, ha, pabalik na lang yung upuan.